Sir, kahit dito na lang ako sa tabi. Medyo masikip po yung kalsada sa loob, baka mahirapan ho kayo lumabas. Sir Carlos, maraming salamat ulit ha. Nag-abala ko kayong ihatid ako.
Walang anuman. At, uh, salamat din at pinaunlakan mo yung imbitasyon ko. Uh, good job pala sa presentation mo kanina. Hayaan mo ta pag-aaral namin lahat ng mga recommendations mo.
Maraming salamat ho, sir. Sir Carlos, alam niyo, nung, nung mga oras na humarap po kayo sa amin doon sa convention at sinabi niyo sa amin na papakinggan niyo daw yung lahat ng mga hinaing namin mga riders ng biyahero. Sobrang saya ho namin, sir. Parang totoo nga niyan, para kayong blessing para ho sa aming lahat ng mga riders. Isa pa, sir, maraming salamat din ho sa inyo dahil ako yung napili niyo para magrepresenta at maging boses ng lahat ng riders ng biyahero.
Hindi ako nagkamali sa'yo. Confident ka, magaling ka makisama. At ramdam ko ang uh, pagmamahal mo sa trabaho, pati na ang uh, passion mo sa pagtulong sa mga community ng mga riders.
Maraming salamat ho, sir. Sige, Sir Carlos. Mauna na ako.
Ingat ka, anak.
Ano yung tinawag niyo sa akin, sir?
Ano bang sabi ko?
Tinawag niyo kasi akong anak.
Naalala ko lang yung anak ko sa'yo at um, halos kasing edad mo siya. May alitan kami ngayon.
Ganun ho ba, sir? Alam niyo, sir, sa isang pamilya, hindi naman ho talaga maiiwasan yung mga pag-aalitan eh. Pero nakakasigurado ako na magkakaayos kayo ng anak niyo. Dahil mabuti kang tao, Sir Carlos. At naniniwala ako na mabuting tao rin noong anak niyo. Sige, sir. Mauna na ako.
Ayos lang kayo, senyor. Wala namang problemang tawagin anak. Mas bata eh.